Sa kasagsagan ng one hundred fourteenth Tuba Foundation Anniversary, kapansin-pansin ang isang booth sa likod ng munisipyo harap lamang ng kanilang Ava Hall na nagtatampok ng iba't ibang mga produktong gawang kamay, kagaya na lamang ng mga sandok, mga disenyong bulaklak na gawa sa fuzzy wire, mga alkansya at mug holder na gawa sa kahoy, at mga tinatawag na fashion bayong bags. Ito ay nilikha ng mga Persons Deprived of Liberty o P D Ls ng La Trinidad District Jail Male Dormitory.
Ti booth tayo, ma'am, ket in coordination with the uh, uh, personnel ti La, uh, Tuba Municipal Jail. Dagiti da uh, livelihood product tayo, ma'am, is from La Trinidad District Jail Male Dorm. Dagiti da, ma'am, ket uh, fashion bayong bags, dagiti kakastoy, kan dagiti ket dagay coco craft, dagiti kakastoy, ma'am. Uh, coco craft out of coconut. Tapos daytoy, ma'am, mug stand. Kan dagitoy, ma'am, coin bank. Uh, all are kwan, handmade.
Sa limampung piso ay mabibili ang isang baso na gawa sa coconut shell. Ang mga fashion bayong bag naman ay naghahalagang apat na daan hanggang limang daang piso, habang ang kanilang lunch bag ay nagsisimula sa dalawang daan at limampung piso. Mayroon din silang sling bag at fruit basket. Maliban sa pagbebenta upang kumita, ang mga produktong ito ay nagsisilbing pagpapakilala ng munisipalidad ng mga oportunidad na pangkabuhayan para sa mga P D Ls ng Tuba Municipal Jail.
Okay, ma'am. So in coordination iti Tuba Municipal Jail ken iti La Trinidad District Jail Male Dorm, uh, inawis mi iti La Trinidad District Jail. Uh, kasi ada iti ineng a P D L tayo nga sus- no mabalin ko makatsuruan tayo met iti skills enhancement. So dagitoy bayong kitaan tayo no, or dagitoy mabalin nga sabot nga mabalin nga maisuro tayo kanyada. Ken ada dagitoy ladle, ma'am. So ag-ala tayo lang iti idea no inya mo ti mabalin tayo nga isuro nga livelihood or skills enhancement para kadagitoy P D L tayo iti Tuba Municipal Jail, ma'am.
Ika ni S J O one Wanawan at J O three Velasco ay natutunan nila ang paggawa ng mga ito online at saka itinuturo sa iba, kung kaya ay umaasa din sila na mas mapaigting pa ang sustainable livelihood programs para sa mga P D Ls sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa iba pang mga ahensya, kagaya na lamang ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA.
La Trinidad adaan ti sustainable nga livelihood training dayjay, ma'am. So dito'y Tuba, itry tayo, ma'am, met nga maki-coordinate iti other agency nga mabalin nga kuan.
Mabalin nga aramiden ti P D L tayo met, ma'am. Awan pay, ma'am, iti skills enhancement. So, try tayo, ma'am, nga kwa. Suruan met isuda, ma'am.
Ang booth ay bukas hanggang sa huling araw ng selebrasyon ng Foundation Anniversary ng Tuba sa ikalabing isa ng Disyembre at magpapatuloy na magbebenta sa La Trinidad pagkatapos ng okasyon. Aiyra Marzan para sa Herald Express.